Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Yan mga kanapoy, ah, pinabuksan ko. Hindi ko na kung papalitan ko yan ng gasket o papatuan ng gasket na Colgate. Kasi naglilig siya eh. May, no? May mga nistangis. Ah. Kaya ano, mahirap maglinis eh. Ah, posibleng magbawas ng langisin. Kaya pinas natin ang ating service na Supremo T M X ni Riverdale Honda T M X one fifty. Yan.
Sana all.
Dito lang sa ano, Anabo Coastal sa Loban. Ay yung gagawa si Kuya, ay yung gagawa, yung nakaputi. Yan, yan yung gagawa ng nito. Para maganda ating kondisyon nito. Manang panahon, mukhang may bagyo yata. Abot na ako mamaya pag uwi sa planta, pagbalik. Maabon-abon na eh. Yung medyo may katagal pa sa kuha ko ng motor ng Supremo.